At yun na nga, what's up sa inyo mga kabuga. So for today's video, may nakabalik pa nga sa ating isa, yung hinihintay natin kahapon. Ayan, yung blue bar na maliit na yan. Kompleto sila, tatlo ilalaro natin sa may derby mga kabuga. Kompleto pa rin yung survivor entry natin. Ito silang dalawa. Yan, at saka yung blue bar na yan. Yan. Papakainin muna natin sila mga kabuga. Samahan nyo ako. Let's go! Bibigyan na natin sila ng mga patuka mga kabuga. Yun. Yeah. Kompleto, swerte. Nakauwi pa yung mga panlaban natin mga kabuga. Hindi tayo binibitawan ng mga ibon natin kahit ganito lang ang pag-aalaga natin sa kanila. Hindi, hindi maayos pero inalalaban, nilalaban tayo hanggang duluhan. Mga kabuga, sana panatiliin nilang ganyan ang kanilang uwi. Hindi ko hinahangad manalo. Umuwi lang sila, masaya na ako. Umuwi lang sila ng umuwi mga kabuga. Ah, sa kanila naman yun kung pagpapalain nila tayo o bibigyan nila tayo ng, ng karangalan. Nasa kanila na yun. Basta tayo, inaalagaan natin sila ng ganyan, pinapakain. Yan. Mga kabuga, mga kalapatids. Nasa kanila na yun kung bibigyan nila tayo ng parangal. Yan mga kabuga. Papakain muna tayo sa kanila mga kabuga. Nasa kanila na yun kung bibigyan nila tayo. Pero sa tingin ko mukhang bibigyan naman nila tayo ng, ng achievement kahit papano. Hindi naman tayo isinusuko ng ibon natin, umuuwi naman mga kabuga. Nag-uwian naman sila kahit papano mga kabuga. Tsaka hindi ko na inaartehan yung pag-aalaga mga kabuga. Yung halo-halo pa sa patuka na kung ano-ano. Natural lang, okay na yan. Patuka lang, tubig, vitamins lang nila, okay na yun. Hindi yung kung ano dami-dami pa pang ilalagay. Ilalabang ka nila ng dulong, ilalabang ka nila. Yun lang yun mga kabuga. Hindi rin basihan ng magandang kulungan. Basta napakain mo sila ng maayos, nalagaan mo sila ng maayos, uuwi ang kanila. Ayun ang mga ano, ng, ano natin, kalapati natin. Kasi tayo hindi natin sila pinapabayaan, nilalaban natin sila. Napakain natin sila, kaya nilalaban nila tayo hanggang dulo mga kabuga. Tapos na natin sila pakainin, maya maya ay mga, mga manok na lang. Dito ko natatapusin tong video to mga kabuga. Salamat sa inyo. Peace.